And let's go tikman na Ayan na. Ori. Natakam ako. Grabe. Ipaman na natin. Shit. Mmm. Mm. Hindi ko chicken mm. Kaya na. Mmm. Kain na. Ayan na. Wala ka na mag-asawa. Kukunin natin yung malaki. Ito lang. Mmm. Mmm. Patis, sabi ko. Patis, sabi ko. ko. Hindi, kukunin ko lang yung sinigit patis at Gusto ko. Meron doon,